Magandang hapon. Ako nga pala si Herrick Mationg. APR ako naglalaro, taga Imus. Yan, welcome kayo. Gusto magbisita rito.
Anong year po kayo nag-start kumarera sa Kalapati?
Siguro 2022 ata yun. Sa Las Piñas pa yung loop ko.
Mm.
Kasi doon talaga ako nakatira eh. Doon ako lumaki eh.
Mm.
Dito sa may Talon 5.
Mm.
Tapos, wala kasi mag-alaga ron. Nilipat ko. Doon nga sa baba.
Ah, yun nasa baba na po, opo.
Oo, sa baba. Siguro 1 year doon. Ito, 1 year din ngayong ano, saktong August. 1 year din.
Mm. Ika 1 year po. So, bale, idol, yung pinag-startan nyo pong bloodlines, yun pa rin po ba yung hawak nyo ngayon?
Bali, yung mga nauna ko talaga kay Kuya Iking eh. Katulad nitong Wickham, kay Kuya Iking ko nakuha rin to eh, breeder niya. Tapos yung mga Emil. Bali, yung Wickham, nagbigay din sa akin ng lap winner eh, yung dalawang trophy maliit.
Ah, ito po.
Ayan. Nag-lap winner ako ng Balawan. Sa baba pa loob ko niyan.
Sa baba pa po, opo.
<laughs>
Ayun. So, bale,
Tapos yun, nag-acquire ako ng kay Kuya Bong, Bong Saragosa. Tapos kay Jan Manuel Doliente. Saka kay Henry Macapagal. Shout out nga pala kay
ayun. Kay Sir Henry, so, ayun.
Sir Henry.
So, bale, idol, may ilang bloodlines po yung hawak nyo po ngayon dito sa inyong loft?
Bali, itong Victor Lim, Kaufman, tapos yung Mariano Lee ni Kuya Iking. Tapos yun, yung bago kong acquire ngayon, yung RC.
Mga Harris naman po. Ayan.
Saka Star Pam ni, ano, ni Dolente.
Ayun. Bale, idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft? Ayan.
Eto, meron dito sa taas yung ano, sa oh, ang viewing.
Eh, bale, abangan po, ano po.
Sige, akyat ka para.
Bale, ito pala yung viewing at saka ano ni sir.
Oo. Sige, akyat ka para mabuksan natin doon.
Okay lang. Ayan, yung pinakaabangan. Bale, ito, idol. Itong dalawa nyo pong ito. Bale, ano po yung mga nakalagay dyan?
Ito, bali, hen, saka kak.
Ah, yun.
Oo. Marami nga yan, na, ano na eh, naarboro ng mga tropa.
<laughs> Buta mga tropa.
<laughs> Nabawasan na.
Ayan, so bale, ito yung mga ano, mga,
Ito yung ano, yung si 770, yung sinuwerte nung summer.
ayan,
Yan, pinares ko ngayon kay Gerson. Yan, is bagong bloodline din to.
bagong bloodline. Ayan. So bali, idol, sino po yung hawak nyo ngayon na ibon?
Bali ito Kung tawagin kasi to si ano, si Basic. Kasi nagkabiruan kami sa GC.
Base.
Sabi ko basic lang yan, oh. Nagkataon na.
Nagkataon nga, no, idol?
<laughs> Ito siya.
So, bali, ang linis niya pa. So, kailan lang natapos yung karera? Parang kondisyon agad siya, no, idol?
June lang to. Tapos,
Grabe, ang gandang ibon nito.
maliit lang.
Maliit. So, bali, ano siya, idol? Cock or hen?
Kak.
Cock po. Ayan, napakagandang ibon, no? Ayan, yung nag-uwi ng malaking tropeyo dito sa loob ni Idol, oh. Ayan. Bale, Idol, ano po yung naging karakteristik niya? Ano ikinakarera niyo po siya?
Anong training? Consistent naman siya, kaya lang medyo mabagal. Oh, nasa 1,000 lang.
Mabagal po, opo.
Kasi sinali ko rin siya sa FR, sa pan race. Medyo malayo eh. Nasa mga 20, mga ganon. Pero nung in-entry na ng derby, doon siya umano.
Doon na talaga dumo.
No, kasi nung first lap, nag-ano siya eh, rank number 5. Tapos 27. Nung Tiwi, nung Smash, doon siya nag-lap winner.
Ayun nga, ano. So, sobrang tiyaga niya umuwi, saka may tuli na nung dulo, no, Idol?
Oo. Sa dulo siya tumulong.
Ayun. Bale, Idol, nung itinraining niyo po siya, ano po yung mga preparasyon na ginawa niyo po sa kanya?
Ay, yung ano lang, normal lang din. Pag kung ano yung simula, pag training, tuloy-tuloy lang, wala naman kami dinagdag.
So, bale, Idol, yung flyer, yung patuka niyo po ba, ano po ba yung, ano, may sarili po ba kayong mix or yun yung mga nabibili sa poultry supplies?
Bali, kalapatids talaga yung ginagamit ko.
Ayun, number 1 kalapatids po talaga, ano po.
Kaya lang minsan mahirap kasi ano eh, mahirap ang supplier dito eh.
Ah, opo.
Kaya lang kaya bumibili ako minsan tatlong sako na ba.
Ayun, tatlo sako.
<laughs> Oo.
Ah, so bali meron pong malapit sa inyong mga agent na rin dito, no, Idol?
Oo, meron. Kaya lang minsan nauubusan, kaya dapat may stock.
Ayun, so bali si Sir po pala ay, ano, user ng Kalapatid Feeds. Kaya so bali yun.
Kalapatids saka Marathon Pro.
Marathon Pro.
Ayan.
Ayan. Ayan. Bale, Idol, nung kinakarera nyo siya, nung derby na, ano po ba siya? Nagkasakit po ba or nagkatama? Ano po ba siya? Isa po ba siya sa malalakas na ibon noon?
Malakas na ibon, hindi, wala, ano yan, hindi nagkasakit.
Hindi po talaga nagkasakit to.
Oo. Pero halos lahat naman sila hindi naman nagkasakit.
Ayun. So talagang proper observation po talaga, no?
Ano lang, pag namomonitor ko lang sila pag nasa barko ako, sa umaga. Umaga lang ako tumatawag eh.
Ah, umaga po. Ayun. So,
Bali, 8, nandito na si Mrs., natawag ako, video call, kasi magkaibang oras eh.
opo, opo.
<laughs> Ayun, check. Pero iba pa rin yung actual na naihipo mo talaga.
Actual na nahihipo, opo.
Pero sabi ko nga, bahala na, kasi bloodline na lang.
Bloodline na lang po talaga. So, hindi naman nabigyan, no, Idol?
Eh, tawa ng Diyos. Eh, ano yan sila, 13. At lumusot isa. Tapos, ilan pa sila dyan.
Ah, so may mga kasabay pa rin po siya naging finishers.
Finisher. Tapos ito, finisher din to eh. Yan, oh, yung cup.
Ah, kasabay niya din.
Ito, ano to, Victor Lim na rin.
Victor Lim naman po.
Bali, inbreed na crack 52.
Ah, ang galing ano.
Yan, isa sa Magaro. Bali, lima pa yan sila natira.
Ah, lima po. So, halos 50% po yung ano nyo, no, racing, ano nyo, results nyo po.
Ayun, mga ganun.
Grabe, ang husay. Bale, Idol, meron po ba kayong maibabahagi na mga tips para sa mga newbie na gusto din pasukin yung pangangarera ng Kalapati?
Ano lang, para sa akin kasi talagang nag-invest ako sa bloodline.
Bloodlines po talaga.
Oo. Kasi marami kasing ano eh, tawag nito, yung mahirap bumili kung saan-saan eh.
Opo, opo.
Ayun, talagang nag-direct ako. Una-una ko nakilala si Kuya Iking. Oh.
Iking de la Cruz po talaga.
Tapos ang nagpakilala naman sa akin si Arnold Hugo.
Ayun.
Yun, shout out kay Boss Arnold. Taga Gentry.
Gentry po.
Siya talaga malaki na tulong sa mga sa pagpasok nitong ano, pigeon.
Ayun. Ng pigeon, ano po talaga.
Siya yung taga-hipo ko eh.
<laughs> Kumbaga siya po yung taga-kilatis po talaga, ano, Idol.
<laughs> Oo.
Bale, Idol, katulad niyo po, isa po kayong seafarer. Ano po yung maibibigay niyong advice para sa mga katulad niyo po na pigeon fanciers din po na gusto din mapagtagumpayan yung pigeon racing?
Eh, unang-una dyan, kailangan suporta ng asawa ko eh.
Yun, number one po talaga.
Yun ang una talaga eh.
Oh.
Kasi katulad niyan, nang naglipad lang din naman yan, misis ko sa anak ko.
<laughs> Opo.
<laughs>
So, ano kayo, parang manager na lang, ano po?
Oo. Ano lang, observation na lang, guide na lang.
Observation. Opo. Breeding at saka racing tips.
Sa breeding, unang-una kasi sa breeding, ano eh, pinag-aralan ko talaga yung pairing.
Pairing po talaga, opo.
Oo. Kasi katulad niyan, percent-percent ng bloodline, parang sa manok din.
Opo, opo. Opo, opo.
Kasi mahirap yung bibili ka ng champion, tapos champion, eh malayo, malayo yung connection ng bloodline eh.
Opo.
Diba? Kasi katulad isang champion, siyempre may magulang yun.
Opo.
Kumbaga, may sabihin natin, may apat na bloodline na yun. Tapos ito.
Opo.
So, ang nangyari, eh yung sinasabi nila sa iba, kahit champion-champion, hindi mo masasabi na 100% yung anak eh mananalo.
100%. Opo.
Eh siyempre, kumbaga nag-rumble na yung bloodline eh.
Opo, opo.
Diba? So, ang labas ng ano, chop suey na.
Ah, opo. So, bali, nabase po kayo more on, ano, racing result and ano po, sa PEDS po talaga.
Oh, sa peds talaga. Peds, tapos yung result ng magulang.
So, o, saka po kayo nagpe-pairing.
Oo.
Ayun, napakagaling nung ano, tips ni Idol. Bali sa ano po, Idol, preparation when nag-start na yung training po.
Ako ano yung sa training, ganun pa rin, tuloy-tuloy na, wala naman ako dinadagdag.
Opo.
Na ano. Pare, yun lang gamit ko, yung Marathon Pro powder.
Marathon Pro products po ito.
Kasi dati, nung SDR, isa-isa yan, tablet yung anong hinahanap mo na gamot, so, subo.
Mahirap ano ay.
Mahirap eh. Pag wala ako, katulad niya, madami, hindi naman kaya na limisis.
Opo, opo.
Kaya naghanap ako ng ano, na powder na o na andun lahat yung hinahanap ko na gamot.
Na ihahalo lang.
So yun na lang, para isang mix na lang.
Opo. So, bali isang bigayan na lang po talaga.
No, yun na lang. Tawa ng Diyos eh. <laughs> Chumamba naman. Oo, chumamba.
Napagtagumpayan na, no, idol. Ayan. So, bali yun yung mga simpleng tips ni Sir HERRICK MATIONG. So, bali, idol, huling katanungan na po. In case po ba na may magtanong at mag-acquire ng mga hawak nyo pong bloodline dito, kayo po ba ay nag-out ng mga linyada nyo dito?
Sa ngayon, wala pa eh. Kasi katulad nito, tinitestingin ko rin yung mga anak niya.
No po.
Saka yung mga inbreed ko na crack tip dito, naubos eh.
<laughs> Opo, opo.
Marami nag-acquire eh.
Marami nag-acquire po talaga.
Ngayon, gumagawa ko ito. Bali ito. Ito yung lolo nung nag-champion. Bali, direct kay Bong Saragosa to.
Ayun.
Ito.
Ayan.
Ito yung pinakalolo niya.
Lolo nung champion na po talaga.
Oh, direct to kay Bong nakuha.
Ayun. Iba na. Ayan. So, bali, in case lang po na, ano, no, idol, pwede na lang po mag inquire kay Sir HERRICK MATIONG. Ayan. So, sa mga gustong magtanong ng mga hawak niyan linyada dito, hindi pa available sa ngayon, no, idol.
Oh, may sis na kayo sa ano, FB ko.
Ayun.
Edric.
Ayun. So, bali, ayan. Kung gusto nyo mag-inquire kay Sir, eh, message nyo lang siya sa kanyang Facebook page. So, bali, ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol. Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout ng mga tropang kalapatids?
Yun, sa shoutout sa Tropang Annex, player na mga EPR, Q-Pulse.
Opo. Q-Pal, sa'yo po. So, shoutout po sa inyong lahat.
Kay Kuya Iking De La Cruz.
Kilala nyo na. Ayun, number 1 po talaga.
Number 1 yun.
Idol, maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin dito.
Yun, thank you, thank you.
And then, hopefully, sa mga susunod pa na season, sigurado maraming ihahakot ulit na achievement itong inyong loft.
Sana swertehin uli. <laughs>
<laughs> So, bali, babalikan natin si Sir para i-revlog ulit. And then, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh, mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video namin ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam!